Hello mga idol, mga lods. Dito ulit ako sa aking garden at nagkukultivate ako ng tanim kong repolyo. Update ko sa inyo mga idol, ito na yung repolyo ko nung mga nakaraan na maliit pa siya. Ngayon ang laki na at nagsisimula na yung dulo na mabilog at yan na yung pinaka ano niya, yung aanihin natin pag nabilog na ito. First time ko lang din nagtanim kasi ng repolyo na to at saka ganito pala to. Akala ko pag una bilog na agad, <laughs> hindi pala muna bibilog yung repolyo niya, uh, yung pinaka dulo. Uh, matagal pa pala. Nagsisimula pa lang to mga idol, oh. Uh, sa sunod, dadagdagan ko magtanim nito dahil alam ko naman pala na pwedeng mabuhay yung repolyo dito sa garden ko. Kasi ito, nagsample lang ako nito mga idol. So yan, ganda pala tingnan, no, pag ano, pag madami. Sa sunod, tatanim ako nito ng madami. Yan, cultivate na natin. Yan mga idol, itong repolyo ko na to siguro mga mahigit na isang buwan, o dalawang buwan siguro, hindi ko alam kung tatlong <laughs> buwan to pwede anihin. Basta pag nakita ko na mabilog na ito, pwede na anihin. Uh, tatanggalin ko na ito mga idol. So yan mga idol. Yan, ingat lang tayo lagi mga idol. God bless. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong suporta sa aking channel. God bless. Bye-bye.